Good evening. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na ito. Tayo po ay sumasahimpapawid on streaming. And I do hope that you are in good hands. Kami po ay nagla-live ngayon because mayroon pong malaking balita galing sa Estados Unidos, no, sa United States of America, kaugnay sa mga kasong kinakaharap ni Pastor Apollo C. Quiboloy at ng Kingdom of Jesus Christ. Kung inyo pong magugunita, ilang taon na rin ang nakaraan ng magsampa ng kaso ang Amerika, no, ang gobyerno ng Amerika sa pamamagitan ng kanilang mga state attorney laban kay Pastor Quiboloy. Bagay na siya rin pong kinopya. Kung inyo pong maalaala, yung pong mga kasong iniharap dito sa Pilipinas sa Regional Trial Court ng Quezon City at sa Pasig City ay halos verbatim po na kinopya yung complaint. At gaya po ng naunang pinost namin ay dinismiss po ng korte sa Amerika yung mga kaso, lahat po ng kaso laban kay Pastor Apollo C. Quiboloy. At gaya ng sabi ko kanina, magantabay lang sa mga detalye kung kaya tayo po ay sumasahimpapawid. At ayon po rito sa balitang ating natanggap mula sa ating mga kasamahan sa Amerika, ang korte po sa Amerika ay binasura ang mga kasong human trafficking, forced labor and money laundering laban sa leader ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC. At yan po ay walang iba kundi si Pastor Apollo C. Quiboloy. Mabibigat po ang mga kaso kung tutuusin. Ano po? Ang kaso laban kay Mr. Quiboloy at mga mabibigat din pong kaso laban sa isa pa na leader po ng KOJC na si Marisa Dueñas. Ano po? Ibinasura na rin po ito ng korte sa Amerika. Gaya po ng binanggit ko kanina, na hindi po biro yung kasong mga binanggit kanina, ano, katulad ng human trafficking, forced labor, at money laundering. Ano? Ang mga ibinasura po ng korte sa Amerika matapos nga pumasok sa, ito po ha, pakinggan nyo ha, matapos pumasok sa isang plea bargaining agreement ang akusadong leader ng KOJC na si Marisa Dueñas, ang Human Resource Head ng KOJC o Kingdom of Jesus Christ sa may Van Nuys sa State of California. Sa isa pong exclusive na panayam kay Attorney Elvis Balayan sa ngalan ng mga abogado ni Dueñas at isa pa sa mga abogado ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Maituturing po ito, sabi nila, na isang legal victory ang nasabing kasunduan. Ito po ang pagkakasabi ni Attorney Elvis Balayan, na po, legal counsel ni Pastor Quiboloy sa kasong TRT o sa na nagsasabing ganito po, ano po, napakaganda ika, no? Sapagkat sa pamamagitan po ng plea bargaining, pumayag ang mga abogado ng Estados Unidos na i-dismiss yung mga napakabigat na mga krimen na isinampa laban sa kanya. Kagaya po ng forced labor, asa na ba yun? Forced labor, money laundering, human trafficking. Yan po ay napakabigat na mga krimen at in a sense, sabi ni Attorney Balayan, anong tawag nito? Isa po itong legal victory. Ang nasabi pong plea bargain, mga kapatid, ano, mga kaibigan, isang plea bargain agreement sa US Attorney Office, ano, ay pinirmahan <clears throat> nung pa pong Lunes, no, ni Dueñas at ng kanyang abogado na si Attorney John Littrell, no? Si Attorney John Littrell, habang pinirmahan naman ito para sa panig ng Amerika ni US Attorney Gregory Stapes, no? Noong pong Martes. So, yan po ang anong tawag nito? Sequence of event, ano? Ipinapaliwanag naman ni Attorney Balayan ang naging desisyon ni Dueñas na tanggapin ang nakalabag ito sa batas ng Amerika sa usapin ng kasal o marriage. Sabi po ni Attorney Elvis Balayan, ano, yun po ay pinasok ni Marisa na part ng kanyang proseso sa Kingdom of Jesus Christ na wala siyang kaalam-alam na ito pala ay punishable sa batas ng Amerika. But of course, ano ho, mga kaibigan, dahil nga ito nga ay punishable o pinaparusahan sa Amerika, being a crime, umamin po siya sa kanyang krimen. Ano, itong si <clears throat> Marisa.
Tinuran din ni Attorney Balayan na iba kasi ang konsepto ng kasal sa loob ng Kingdom of Jesus Christ at sa batas ng Amerika. At binigyan diin na walang intensyon na manloko si Binibining Dueñas, kundi upang magpatuloy lamang yung gawain sa kanilang simbahan na nakatuon sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos at sa pagtulong sa kapwa. Atin pong basahin pa yung mga sinabi ni Attorney Balayan, ano? Yung mga naging sistema o proseso sa Kingdom of Jesus Christ sa Amerika na kung saan nagkaroon po ng mga marriage o pagkakasal, no? O pag-iisang dibdib among the members ng kanilang simbahan, eh, anong tawag nito? Tapos meron po silang special procedure, ano, kung tawagin nila, to undergo that under the guidance of the Kingdom of Jesus Christ. Yan po naman ay sinunod lamang ni Marisa Dueñas ngayon po sa kasawiang palad, ayon po sa batas ng Amerika, ito po'y violation ng kanilang mga batas. Kung kaya't si Marisa naman, <coughs> I'm sorry. Sandali lang po ha. Exciting itong balitang ito eh. Balikan natin to. Nasa na ba ako? Yun nga, sa kasamaang palad po, ayon sa batas ng Amerika, ito po'y violation ng mga batas nila. Kung kaya si Marisa naman po, out of realizing, no? Ibig sabihin, napagtanto niya na may mali sa ginawa, kanya pong tinanggap yun. Pero at the very outset, wala daw po siyang intensyon na mag-commit ng fraud na tinatawag nila. Bagkus gusto lamang niyang sumunod sa mga aral o turo ng alito at alituntunin ng kanyang simbahan, yung Kingdom of Jesus Christ. Samantala, nilinaw din po ng abogado na si Attorney Balayan, ano, na hindi totoo ang kumakalat na balita na tumalikod na si Dueñas sa KOJC. Bagkus, nananatili po itong matapat sa simbahan at ganun din kay sa spiritual leader ng KOJC na si Pastor Apollo C. Quiboloy. Kasi may mga lumalabas ng mga chismis. Kaya nag-plea bargain kasi umalis na siya. Wala pong ganon. Ang sabi ni Attorney Balayan, siya po ang legal counsel ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Ganun din po nung akusado, ano po. At ang pinaka-importante rito, sabi ni Attorney Balayan, Na gusto naming bigyan linaw, sabi niya, si Marisa Dueñas po ay hindi tumiwalag o lumalaban sa sino man sa Kingdom of Jesus Christ sa kanyang pagpasok sa plea bargain agreement. In fact, ang katotohanan niyan, sinusuportahan niya po ang posisyon ng Kingdom of Jesus Christ na talagang wala naman pong krimen na forced labor, wala rin po yung krimen na money laundering, at wala rin pong human trafficking. Ito po yung tatlong mabibigat na kaso. Ito rin yung mga pinipilit-pilit-pilit ni Senator Risa Hontiveros eh, no? Na ngayon, ewan ko kung anong reaksyon ni Senator Hontiveros sa mga oras na ito. Ngayon, ang tawag nito, mula pa rin po sa statement ni Attorney Balayan, sabi niya, tinatanong kasi ng mga ano, kumusta na si Miss Dueñas? Sabi niya, she remains to be a loyal servant and a full-time miracle worker ng Kingdom of Jesus Christ. At kailanman ay hindi siya tumalikod sa mga turo ni Pastor Apollo C. Quiboloy or sino man sa mga kasamahan niya sa Kingdom of Jesus Christ. Dagdag pa ni Ginoong Balayan, ang ginawang hakbang ni Binibining Dueñas ay hindi po nakakaapekto sa iba pang mga kasong kinakaharap ng iba pang akusadong KOJC leader doon po sa Amerika. Meron pa po kasi mga iba't ibang maliliit na kaso na lang doon, ano? Pero itong mabibigat na kasong forced labor, human trafficking, money laundering, ito na po yung sinasabing dismiss na, ano po. Sabi nga ni Atty. Balayan, we have to remember, no? Lagi nating dapat sinasabi na yung US government dismiss yung mga napakaseryosong krimen laban sa kanya. It does not in any manner, way, or no matter how you look at it, affect or prejudice yung kanyang mga kasamang akusado sa mga charges na yon, lalong-lalo na po kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Ngayon, base po sa huling mensahe naman ni Ginoong Balayan, wag daw hayaang magpakalat ng mga fake news o mga maling impormasyon o mangintriga ang publiko na pilit idinidiin si Pastor Apollo C. Quiboloy na nananatiling inosente naman, no? Sa harap ng batas sa kabila ng mga alegasyon na ibinabato sa kanya. Kasi ang kinasuhan mo yung si Dueñas eh. Ngayon dito sa Pilipinas ka, sinasalsal naman yung mga balita over the last couple of years. Ang dinidi
Hi everybody! Good afternoon. Good evening.